Magandang araw! Para sa video lesson na ito ay may karagdagang paksa tayong tatalakayin tungkol sa pamilihan at inaasahan na kaya mong matukoy ang katangian ng estruktura ng pamilihan sa ilalim ng di ganap na kompetisyon. Ang kompetisyon ay mahalagang bahagi ng estruktura ng pamilihan, na kung saan nahati ito sa dalawang uri, ang ganap na kompetisyon o perfect competition at di ganap na kompetisyon o imperfect competition. Ang di ganap na kompetisyon ay ang pamilihan na ang nagbibili ay may kakayahang kontrolin ang kabuuang presyo ng produkto o serbisyo, na kung saan ang isang producer ay magtaas man ng presyo, maapektuhan nito ang presyo ng ibang producer at ang kilos ng mga mamimili. May tatlong estruktura ang nasa ilalim ng di ganap na kompetisyon. Una, ang monopolistiko kompetisyon. Sa pamilihang ito ay marami ang mga producer at consumer, sapagkat ang mga produkto sa pamilihang ito ay kailangan at kagustuhan ng mga mamimili. Marami rin ang nagbibili sapagkat madali ang pumasok at lumabas, lalo na kung maliit na negosyo lamang, at mahirap naman para sa mga kumpanya o malalaking negosyo sapagkat kinakailangan ng malaking puhunan. Ngunit ang dami ng producer at consumer ay hindi kasing rami ng producer at consumer sa ganap na kompetisyon, sapagkat kahit magkakatulad ang mga produkto sa kompetisyong ito, ay may pagkakaiba pa rin sa katangian ang mga produkto. Halimbawa na lamang ang mga shampoo na ito na pare-pareho itong shampoo, ngunit may magkakaibang sangkap at katangian tulad ng meron para sa paglalagas ng buhok, pampalambot ng buhok, at para mas pabanguhin pa ang buhok. Dahil sa kanilang pagkakaiba-iba, ay mahalaga sa pamilihang ito ang lokasyon, kalidad, disenyo, presentasyon ng produkto o serbisyo. Dahil agresibong nakikipagkompetensya sa isa't isa ang mga nagbibili upang maibenta at mabili ang kanilang produkto dahil alam nilang maraming alternatibo sa kanilang ipinagbibiling produkto o serbisyo. Bukod sa lokasyon, kalidad at presentasyon ay gumagamit din ng malawakang pag-aanunsyo, sapagkat upang mas mabigyang diin ang kaibahan ng kanilang produkto sa kabila ng kanilang pagkakapare-pareho at maipakita kung bakit ang kanilang produkto ang dapat tangkilikin ng mga nagbibili. At ito ang halimbawa ng mga pag-aanunsyo sa monopolistikong kompetisyon.
Dahil nga marami ang nagbibili at may pagkakatulad ang mga produkto o serbisyo sa pamilihang ito, ay kaunti lamang ang kontrol sa presyo ng mga producer. Kung kaya't mapapansin natin ang kanilang pagtatakda ng presyo ay pinagbabatayan pa rin ang presyo ng kanilang kakompetensya, sapagkat kapag masyadong mataas ang kanilang presyo ay maaaring lumipat ang consumer sa mas mura o sa katulad na produkto na mas mataas dahil kaunti na lamang ang idadagdag o sa ibang produkto. Ang ikalawang estruktura sa di ganap na kompetisyon ay ang monopolyo. Ito ay pamilihan na may iisang producer lamang. Wala siyang direktang kakompetensya sa pagkakaloob ng produkto sa maraming mamimili. Nagagawa niyang itakda ang presyo ng produkto batay sa kanyang pagnanais at kung saan siya maaaring magkamit ng malaking tubo. Bukod sa kakayahang kontrolin ang presyo, may kakayahan din siyang hadlangan ang maaaring pumasok sa negosyo upang siya lamang ang makapag-produce ng ganitong produkto at walang maaaring ibang pagkuhaan ang mga mamimili. Paano ba isinasagawa ng isang monopolista ang paghadlang sa ibang producer? Una, kinokontrol niya ang pinagkukunang yaman na kinakailangan sa produksyon. Maaaring bilhin niya ang pinagkukunang yaman upang siya lamang ang may kakayahang kumuha dito o bayaran ng mas mataas ang may-ari ng hilaw na materyales upang gustuhin na sa kanya lamang ipagbili ang hilaw na materyales kaysa sa iba, o sa pamamagitan ng pagkakaroon ng copyright o patent na nagbibigay ng karapatan sa monopolista na sila lamang ang makapag-produce ng ganitong produkto o serbisyo at hindi maaaring gayahin ng iba. Ang copyright ay pagtatalaga ng karapatang ari sa isang kumpanya na maglathala at magpalabas ng isang makasining na gawain sa isang takdang panahon. At ang patent ay isang lisensyang ipinagkakaloob ng pamahalaan sa isang tao o negosyo upang pagbawalan ang iba na gawin, gamitin at ibenta ang kanilang nilikhang produkto. Dahil sa hinahadlangan ang pagpasok ng ibang producer, mahirap para sa mga consumer na humanap ng kapalit na produkto dahil walang ibang pagpipilian, kung kaya't susunod lamang ang mga mamimili sa dami at presyo na nais ng monopolista.
Ang ikatlong estruktura ay ang oligopolyo. Ang oligopolyo ay iilan lamang ang mga producer na nagpo-produce at nagbibili ng produkto o serbisyo sa maraming consumer. Natutugunan nila ang supply para sa maraming consumer dahil ang bawat isang producer ay malaki ang ambag sa produksyon. Iilan lamang ang producer dito sa pamilihang ito dahil ang produktong kanilang ipinoproduce ay mahirap para sa isang simpleng producer na makapag-produce nito, na nagdudulot ng kahirapan para sa mga bagong producer na pumasok sa pamilihang ito dahil kinakailangan ng malaking puhunan at pahintulot mula sa gobyerno. Ang bawat producer ay may kontrol sa presyo at pare-pareho ang kanilang reaksyon sa presyo, kung kaya't hindi rin nagkakalayo ang kanilang pagtatakda ng presyo. Ngunit maaaring iligal na bumuo sila ng grupo na tinatawag na kartel, ang mga oligopolista, upang magtakda ng iisang presyo para magkamit sila ng pinakamalaking tubo at mapilitan ang mga mamimili na mabili ang produktong nais nila sa presyong nais ng mga oligopolista. Ang mga produkto ay maaaring magkakatulad o homogeneous o magkakatulad ngunit may magkakaibang katangian o differentiated. Dahil dito, kinakailangan ang malawakang pag-aanunsyo upang mas makahikayat ng mga mamimili ang mga oligopolista. Kung may katanungan tungkol sa ating paksa, ay huwag mahiyang ibahagi yan sa Quipper o sa Messenger. Hanggang dito na lamang. Salamat, hanggang sa muli!